Good morning, mga ka-farmers. Ito, tatapos na naman tayong nagsimba, mga farmers. Nairaos natin sa tulong ng ating Panginoong Jesucristo ang simbang gabi na 9 na araw, mga farmers. Mga ka-farmers, sana makatulong itong aking konting kaalaman sa mga ka-farmers kung baguhan dyan, mga ka-farmers. Mga ka-farmers, ako ginagawa ko, kapag ako'y nagpapatubig, mga ka-farmers, ang tawag sa amin dito, ewan ko lang sa inyong mga probinsya, sa aming Kapampangan, sasaklo. Halimbawa, bibilang ka ng 12 tulding, katapos yung ika-12 ng tulding, itatayo mo siya na parang pilapil tulad nito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ay, hindi pala, ayan. Tulad niyan, mga ka-farmers, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12. Tulad niyan, tignan nyo, mga farmers, oh. Ginagawa ko, mga ka-farmers, linalagyan ko siya ng parang pilapil. Inaano ko lang ito sa mano-mano sa pambungkal ng kalabaw. Pag nag-aalaga ako, nagbubungkal ako ng mais, ginagawa ko ito. Bumibilang ako ng 12. Katapos yung 12, itatayo ko siya na parang pilapil. <clears throat> Pagkatapos sa kabila, ito na naman. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, yun. Yan. Bale, yung 12 doon, mayroon siyang parang pilapil. Pagkatapos yung 24 dito, meron na naman siyang parang pilapil. O, tignan nyo, mga farmers, kung nakikita nyo yun. Yun, hindi siya mataas, pero ito, mataas siya ng konti. Hindi naman siya parang talagang pilapil, mga ka-farmers. Yung sa kurkula nyo na hindi lalagpas yung tubig. Tulad dito, kalahating hektarya, yun yung pilapil yun. At saka doon, linagyan ko siya ng parang pilapil sa gitna, dalawa. Kasi, mga ka-farmers, ang kagandahan nito, kaya ginagawa ko ito, mga ka-farmers, ang kagandahan nito, hindi ka aksayado sa tubig, mga ka-farmers. Lalo na ngayon, yung diesel natin mataas, hindi pa bumaba. Kasi kapag wala kang ganito, mga ka-farmers, Kung minsan yung tubig mo naaksayado, pumupunta sa napatubigan na, mga ka-farmers. Ako, ginagawa ko nga ito, maglalagay ako sa kalahating hektarya ng parang pilapil sa gitna. Hindi naman siya, ayan, kung nakikita nyo yan. Yan, dito, dito, dito. Yan. Yun yung katabi niya, hindi gaano mataas. Tsaka yan. Pero ito, yan o, yan o. Yan o. Yan, yan. Kitang-kita siya, mga farmers. Yan. Yan. Hindi naman siya gaano kataasan, mga farmers. Tapos, halimbawa, <clears throat> umuwi ka. O kaya may kalabaw ka, hinahon mo muna yung kalabaw mo, iwan mo. Bubuksan mo lang siya dito. Yan, paligi na naman siya dyan. Yan, paligi. Bubuksan mo lang siya dyan. Yan. Katapos yung tubig mo, iikot. Ano? Iikot papunta rito sa hindi pa napatubigan. Ganda no, mga farmers. Kasi kapag wala siyang ganito, kapag wala siyang parang pilapil, mga ka-farmers, tulad na nasabi ko, kung minsan yung tubig mo naaksayado. Pupunta sa natubigan na. Imbes na sa hindi pa natubigan ang papunta ng tubig mo, kung minsan pupunta sa natubigan. Sayang yung araw at oras na ginuguhol mo sa iyong pagpapatubig. Imbes na kaagad kang matapos, kung minsan hindi ka kagad natatapos, mga ka-farmers. Kaya sa mga ka-farmers kung baguhan dyan, yan, sana makatulong sa inyo itong aking ginagawa sa pagpapatubig ng mais. Taon-taon, ganito yung ginagawa ko, mga ka-farmers. Kung wala kayong kalabaw, kung minsan kasi yung mga ginagamit ng mga ibang hortelano ngayon, ang traktor. Kung minsan naman, mga farmall. Eh, ako naman, pag ginagawa ko, kasi kalabaw, ginagawa ko kapag mayroon medyo mababa, tinataas ko na lang ng pala. Yan ang kasangga ko, pala. Yan, pala. Pala ang bahala dyan. Mano-mano lang, mga farmers. Huwag mong isipin yung pagod. Ang isipin mo, makakatipid ka ng malaki sa diesel. Mga farmers, yan lang, mga farmers. Maligayang Pasko sa ating lahat at pagpalain nawa tayo ng Poong Maykapal. Ang inyong ka-farmers na nagsasabing, "I'm proud magsasaka." Bye, mga farmers.